Arian, sigurado ka ba dito? Umuwi na lang tayo. Sige na, ate. Matagal ka na hindi nakakalabas ng bahay, oh. Para paminsan-minsan naman, paaraw ka. Excuse me, makikiraan lang kami. Excuse me.
Ate, bakit yun ang itsura niya? Parang pakpak ng manok yung kamay niya, no? Bok, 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 pakpak ng manok. Bok, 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 pakpak ng manok.
Hoy kayo, magsitigil nga kayo. Susumbong ko kayo sa nanay niyo. Umuwi na nga kayo.
Bok, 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 pakpak ng manok.
Alis na tayo dito, ha? Ah! Ate! Ate! Ate June! Ate! Tulong! Tulungan niyo kami! Saklolo, tulungan niyo kami! Tulong! So, tulungan niyo kami!
Sa mga panaginip lang ni Mary June, nagagawang ngumiti. Pero gaya ng ibang panaginip niya, laging nauuwi ito sa bangungot. Kaya ipinagtataka niya kung ano ang katumbas nito sa totoong buhay.
June, buti nagising ka. Nag-aalala kami sa'yo.
Ate. Oh. Arian.
Tawag ka.
Arian.
Ate, sorry. Sorry kasi kasalanan ko to eh. Kundi dahil sa akin, hindi ka mauuntog.
Arian, wala kang kasalanan. Ang may kasalanan yung mga batang yun. Sila yung nanunukso. Ako, pag nakita ko yung mga yun,
Arian, wala kang kasalanan. Tama yung ate mo. Okay na ako, ha? Huwag ka na malungkot dyan. Tama na yan.